Hinihintay na rin ng mga kababayan natin sa Baguio City ang lalamanin ng talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang SONA ngayong araw. Ilan sa kanila ang umaasa na mababanggit ng Pangulo ang dagdag sahod sa mga manggagawa. Ang update sa sitwasyon sa Baguio City sa report ni Christine Sabaway live. Christine?
Rise and Shine, Dayan, Rise and Shine Pilipinas. Sa pangatlong pagkakataon, inaabangan ng mga residente ng Baguio City at Benguet ang State of the Nation Address ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Sa aming mga ilang residente na nakapanayam, ilan sa kanila ang nagbigay ng mensahe at may nais marinig hinggil sa kasalukuyang kalagayan ng iba't ibang sektor sa Pilipinas. Bago ang inaantabayan ng SONA ng Pangulo mamayang hapon, umaasa ang mamamayan dito sa Baguio City at Benguet na babanggitin ng Pangulo ang kanilang hinaing. Si Aling Medina na taga La Trinidad, Benguet na 44 na taon nang magsasaka, hiling niya sa Pangulo na mabigyan sila ng sapat na tulong sa pagsasaka.
Ano, mabalin ko matulungan na mo ta dito kasla di makikita mi nga sabali nga lugar ket adda met it-ited da. <laughs> Maitoy ket awan met. So nga kayat mi kuma no wenno matulungan da kami met dito nga Benguet. Tapno adda met ti maikwami. Tani awan pagpunan, naglakaw na iti nateng ket karkaro nga awan ti rumrummuar nga ako. Di igatang mi similya, isu lang agsubli. <laughs>
Wala daw kasi silang natatanggap na tulong, lalo na kapag nasalanta sila ng bagyo. Tuloy-tuloy pa rin naman ang kanilang pagtatanim kahit madalas na walang kinikita dahil sa bagsak presyo ng mga gulay. Si Jen naman na minimum wage earner sa pinagsisilbihang gasoline station, hiling ang karagdagang sweldo. 480 pesos pa kasi ang arawang sweldo ng mga manggagawa sa Cordillera. Ipinagkakasya lamang ito sa pangtustos sa pangangailangan ng pamilya. Inaasahang isa sa matatalakay sa SONA ng Pangulo ang pagtaas ng sweldo ng mga manggagawa.
Mr. President, baka naman po paki-raise ng sahod ng mga manggagawa, yung minimum po, kasi lalo na dun sa mga may pamilya, ma'am, talagang kulang ngay po siya. Sana man lang po, unlike nung mga past, ganun-ganon, meron na yung action na hindi lang yung sa salita, hindi lang yung paulit-ulit tayo tas wala rin namang nakikita.
Hinggil naman sa usapin ng transportasyon, isa lang ang hiling ng driver na si Kuya Ray, yan ay ang itigil ang implementasyon ng PUV Modernization Program. Bilang isang opisyal ng kanilang asosasyon, nakikita niyang malaki ang epekto ng jeepney modernization kaya hindi sila sang-ayon dito.
Santo ditoy modernize gamin, Talaga nga madimi ditoy Benguet, dayta nga modernize. Ti kayat mi latta, jay Normal lang nga traditional jeep.
Jay normal.
Ajay. Jay consolidation nga dayta, nag-consolidate kami, gapu ta kayat mi lang agbiyahe. Ngem no panggep ti kunada nga sukatan ti bus dagitoy lugan ditoy Benguet, talaga adi nga madimi.
Aniya, hindi na raw sapat ang kinikita kada araw dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng petrolyo. Kaya kung ipagpapatuloy ang PUV Modernization Program, malaking pasanin ito sa kanila.
Saan ket no adda na koma, ket haan na koma nga ituloy diay nga programa. Wen, ta adu ti maawanan ti trabaho. Adu ti drivers nga, nia ngayon ti trabaho dagiti drivers ngayon, no talaga nga masukatan dagita nga bus. Ana, ta diay dadduma ket baka haanda nga ag-ala ti bus, ta madida nga agutang. Nia? Ta dayta met ket ag-ala ka ket utang met. Haan nga mabalin nga no adda koma kuarta ket i-cash. No dagitoy Operators, Transport Operators Drivers Association ditoy Benguet, awan. Talaga nga madimi.
Ang grupo ng magsasaka, manggagawa at mga nasa sektor ng transportasyon ay umaasang matutugunan ang mga problemang kinakaharap ng bansa. Ngayong araw, kahit may trabaho ang karamihan, nakaantabay pa rin ang mga residente ng Baguio City at Benguet sa sasabihin ni President Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang SONA. Yan muna ang latest mula dito sa Baguio City. Christine Bornolia Sabaway ng PTV Cordillera para sa SONA 2024 sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Christine Sabaway.